Kahulugan ng tasa sa panaginip. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga tasa, ang iyong walang malay na isip ay nagpapakita sa iyo ng mga bagay na nangyayari sa iyong paligid sa paggising mo sa buhay o mga bagay na mangyayari. Ang mga panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa mga aksyon, sitwasyon, o mga hangarin na gusto mo sa iyong buhay. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip sa tasa at kung paano mo ito mabibigyang kahulugan ng pinakamahusay. Ano ang kahulugan ng tasa sa panaginip? Ang panaginip tungkol sa isang tasa ay nagbibigay ng pananaw sa iyong emosyonal na estado. Maaari itong kumatawan sa isang mapagkukunan ng pagpapakain o kaginhawaan, pati na rin ang pisikal at emosyonal na pagpapagaling. Maaari rin itong sumagisag sa kasaganahan at pagmamahal. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa kakulangan ng katuparan o hindi natutupad na mga pagnanasa. Ang tasa ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa sa isang kasalukuyang sitwasyon at kailangan mong magpahinga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tasa na walang laman. Kapag nanaginip ka ng isang tasa na walang laman, sumisimbolo ito ng mga damdamin ng kawalan ng laman at kawalang kasiyahan sa iyong buhay. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay kulang sa emosyonal at espiritual na pagkain o kailangan mong pabagalin at pahalagahan ang maliliit na sandali sa buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring maging isang babala na mag-ingat sa paggawa ng padalos-dalos na mga desisyon o mga pagpipilian na maaaring humantong sa pangmatagalang pagsisisi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang basag na tasa. Ang panaginip ng isang basag na tasa ay maaaring isang tanda ng pagkabigo o pakiramdam na nabigla. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nagkakalat ng iyong sarili na masyadong manipis at kailangan mong umatras at muling suriin ang iyong mga layunin o pangako. Maaari rin itong magpahiwatig ng pakiramdam ng pagkawala para sa isang bagay na nagawa na o sinabi na hindi na maibabalik. Bilang kahalili, ang sirang tasa ay maaari maging isang metapora para sa isang nasirang relasyon na nangangailangan ng pagpapagaling.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang plastic na tasa. Ang panaginip ng isang plastic na tasa ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng pagiging disposable o madaling palitan. Maaaring ipahiwatig nito na sa tingin mo ay wala kang kontrol sa iyong buhay at hindi ka sineseryoso. Maaari ring itong magmungkahi ng pakiramdam ng pagiging stagnant at hindi natutugunan sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Bilang kahalili, ang panaginip ng isang plastic na tasa ay maaaring sumagisag ng pangangailangan para sa flexibility at adaptability. Maaaring kailanganin mong maging mas bukas sa pagbabago at handang makipagsapalaran upang umabot ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang basag na basong baso. Ang panaginip ng isang basag na basong baso ay isang senyales na ang pakiramdam mo ay marupok at mahina. Maaaring may isang bagay sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo na makaramdam ng labis na pagkabalisa at hindi ka makayanan. Maaaring ito rin ay isang nakakabahalang sitwasyon o isang mahirap na relasyon. Bilang kahalili, maaari itong sumagisag sa pangangailangang bitawan ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo at magpatuloy. Ang panaginip ay maaari ding isang tanda ng babala upang bigyang pansin ang iyong panloob na pag-iisip at damdamin dahil maaaring sinusubukan nilang sabihin sa iyo ang isang bagay na mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbasag ng isang basong baso. Ang panaginip tungkol sa pagbasag ng isang basong baso ay maaaring isang tanda ng pinipigilan ng mga emosyon at damdamin na malapit nang sumabog mula sa loob. Maaari din itong sumisimbolo sa kawalan ng kontrol sa isang sitwasyon sa iyong buhay na nakakagising. Ang basag na salamin ay maaari din magpahiwatig ng isang pakiramdam ng nasirang tiwala dahil sa isang pagkakanulo ng ilang uri. Bilang kahalili, ang basag na baso ay maaaring tumuturo sa katotohanan na malapit ka nang makaranas ng isang dramatikong pagbabago sa malapit na hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maruming tasa. Ang panaginip ng isang maruming tasa ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nakakaramdam ng labis at pagkabalisa. Marahil ay nalulula ka sa iyong trabaho o nakakaramdam ka ng pagkabalisa tungkol sa isang bagay sa bahay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring pagpapahayag ng iyong mga damdamin tungkol sa iyong kapaligiran. Marahil ay pakiramdam mo na ang iyong tahanan ay marumi at nangangailangan ng magandang paglilinis.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa coffee cup. Kapag kayo ay nanaginip ng kape ng tasa, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis sa iyong paggising sa buhay. Masyado kang maraming mga responsibilidad at pangako, at kailangan mong maglaan ng ilang oras upang makapagpahinga at makapag-recharge. Bilang kahalili, maaari itong kumakatawan sa isang pakiramdam ng enerhiya at pagkaalerto dahil ang kape ay kadalasang ginagamit upang mapabuti ang konsentrasyon at pagtuon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang basong-baso. Ang panaginip ng isang basong-baso ay sumisimbolo sa iyong damdamin ng kawalan ng laman at pananabik para sa higit pa sa iyong buhay. Maaari rin itong kumatawan sa mga damdamin ng kahinaan dahil ang salamin ay madaling mabasag. Ang panaginip ay maaaring magmungkahi na pakiramdam mo ay nalantad ka at ang iyong mga pader na binuo mo sa paligid ng iyong sarili ay marupok. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari maging isang paalala na maglaan ng oras upang pahalagahan kung ano ang mayroon ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng basag na tasa. Ang panaginip na makakita ng basag na tasa ay maaaring sumisimbolo sa mga damdamin ng kawalang tatag at kawalan ng kapanatagan. Sinasalamin nito ang stress at pagkabalisa na maaaring nararamdaman mo tungkol sa isang kasalukuyang sitwasyon sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaaring isang babala na mag-ingat sa isang partikular na sitwasyon o relasyon. Bilang kahalili, maaari itong maging tanda ng malas, kaya mahalagang bantayan mabuti ang mga desisyon na iyong ginagawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gintong tasa. Ang panaginip ng isang gintong tasa ay isang tanda ng kasaganahan at kasaganahan sa malapit na hinaharap. Ang panaginip ay maaari ding sumisimbolo ng tagumpay at katuparan sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari rin magmungkahi na dapat kang kumuha ng mga optimistikong pananaw sa iyong sitwasyon. Ang ginintuang tasa ay maaari din magpahiwatig ng personal na pag-unlad at espiritual na paggising habang tinutuklas mo ang mga bagong pagkakataon at posibilidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tasa at platito.
Ang panaginip ng isang tasa at platito ay maaaring kumakatawan sa mabuting pakikitungo at init. Maaari ding itong sumagisag sa paparating na mga pagbabago at mga bagong pagkakataon na dapat mong samantalahin. Ito ay isang senyales na mayroong isang bagay na espesyal sa daan at maaari itong maging isang positibong pag-unlad kung ikaw ay bukas dito. Bilang kahalili, maaari itong maging tanda ng babala upang maging maingat at protektahan ang iyong sarili mula sa potensyal na pinsala sa hinaharap. Ano man ang sitwasyon, ang panaginip ng isang tasa at platito ay nagpapahiwatig na ang hinaharap ay mayroong isang bagay na nakalaan para sa iyo. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa isang tasa ay maaaring sumasalamin sa iyong emosyonal na estado at maaaring sumagisag sa iba't ibang bagay sa iyong buhay. Maaari silang kumatawan sa pisikal at emosyonal na pagpapagaling, pagmamahal, kasaganahan o kawalan ng katuparan.